Doon sa may Consuelo, Macabebe, Pampanga. Tayo po ay hindi dadaan sa bangka. Tayo ay tatawid sa mahabang tulay na gawa po sa kawayan. Ayan. Tunghayan niyo po ang aming paglalakbay. Brother. Uy! Wow, magalaw! <laughs> Magalaw, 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 masayaw, masayaw. Ang atin po ngayon, ang inapakan ay kawayan. Pag hindi ka sanay, takot ka. Ano po? Uy! Lalay po sa daan kasi baka may mababaling kawayan.
Yeah. Ano, sir?
Sige po, sige po. Sige brother, mauna ka na. <laughs> Kayo po, sanay kayo dito eh.
Sige po, dahan-dahan na lang po kayo.
Ang bilis nila, ako mabagal. Ay, ang bilis po nila oh. Grabe, grabing lakad nito. Haba-haba pa niya. Go, go, go! Walk, walk, walk. Ito medyo malapad na po. Malapad na ang tulay. But still, ingat, ingat, doble ingat. Uy! Adventure! Nakaraan po, bangka ang sinasakyan. Ngayon, tatawid ka sa tulay kasi mababa na ang tubig. Dati po kasi bumaba na. Sige, tuloy lang, tuloy lang. Yan ang misyon ng mga anak ni Yahweh Shaddai, mga lingkod. Bukas ganun din sa may Bulacus.
Ang laban. Papaikutan po ng tubig. Ay, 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 ay. Consuelo. They're here.
Hindi ko nga gusto yung amoy ng cola. Nakakainis. Amoy sunog eh.
Let's go! Uy! Slide. Daan parang nasira dito ah. Nabali. Nakaside. Meron naman pong handle dito sa gilid. May pupuntahan natin sa Mahiwagang Tulay. Go, go, go! Ang paglakbay sa Mahiwagang Tulay. Uy. Sige po, diretso na kayo.
Sige po, apa.
Hirap pag hindi sanay. Lapit na. Dati po mas makitid. Prr, prr. Dami po kasalubong. Still, tuloy-tuloy pa rin. Adventure. Ay, may paakyat pa. May second floor? Ay, may ganyan? Ala eh, aakyat pa ga. <laughs> Aray. Aakyat po tayo din eh. Alay, ginuwa. <laughs> Para tayo nag-adventure. Aroy, aroy, sumabay ka pa, uy. <laughs> Saglit, saglit, saglit. Nanginig yung tuhod ko. Gumagalaw eh. Sisikat na naman ang vlog nito sa ano? Consuelo. Thank you. Thank you. Baby girl. Okay ka lang dyan, baby girl. Po Sir Abigail, ang coordinator dito po sa Consuelo. Galing pa siya ng kabilang ibayo.
Shout out po, shout out. Kakarating tayo. Shout out, shout out. Hi. Shout out, shout out. <laughs> Takbo, takbo! Ako. Lord, kami makakarating sa aming paroroonan. Yun, ang bilis na ng mga yun, nandun na. Hello po. Aray, <laughs> Diyos ko. Sige na, brother, mauna ka na. Dami na po nag-overtake sa akin. Overtake na ako. Sige. Takbo! Ay, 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 ay! Maliwanag pa. Anong oras na? 5:30. Medyo dumidilim-dilim-dilim na. Yan. Tuloy-tuloy lang. Aray, aray, aray. Kaya po dito, yung parang nararamdaman mo lumilipat yung tulay. Nahilo-hilo ka, ganun. Yan. Ay, Lord, thank you. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa finish line. Go. Salamat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, finish! <laughs> Ayun, ang ating pong nilakad, ang haba-haba pong tulay. 5 minutes or 8 minutes na paglalakad. Yan, dito naman tayo ngayon sa Pilapil. Glory to God, glory to Christ Jesus. Lakbay po tayo doon sa mahabang tulay na yon. Almost 8 minutes. No, haba-haba. Dito na po tayo ngayon. We are here at Barangay Consuelo, Macabebe, Pampanga. Ito po yung dadaanan natin. Pansin ninyo. After po ng mahabang tulay na kawayan, dadaan tayo dito sa Pilapil hanggang makarating po tayo doon sa may chapel. Yung mga bahay dito, papaikutan, papalibutan po ng tubig.
Diba? Yan ang buhay kay El Shaddai. Nung nakaraan, binlog din po natin to. Doon naman tayo sa may bangka. Dumaan. Sumakay ng bangka. Ayan, dito another tulay na maiksi. See? Pakasaya. Adventure. Ay, okay. Oh, shout out, shout out. <laughs> Yapay. Ano tayo? Ito yung lugar dito. May Consuelo. Yan, shout out. Mag-hi ka muna, ate. Hi ka muna dyan. Hi, hi, kaway, kaway, kaway. Oh, kaway ka. Oh, <laughs> Mr. Pogi. Yan, ito na may tulay naman na konkreto. Yan na, lapit na tayo. Yan. Mag-hi naman kayo dyan. God bless you. Sino kayo?
Yung kasama mo po na natulog kila
Oo, hindi, joke lang. Kayo mukhang di ko kilala. Ito ako matutulog, kala nyo. Wala na naman tulugan, no? Yan. Ito po ay Consuelo Elementary School. Yun, akyat sa mga tulay ng barangay. Po, dyan tayo nagbangka dati. Yan. Po, dito na ang ating misyon. Oh, kumusta? Bumati ka muna. Kumusta naman ang buhay? Hindi na ako matutulog, ah. <laughs> Yes. Magandang lalaki, ay magandang hapon po sa inyong lahat. Haggard na tayo. O, mag-hi muna kayo, mag-hi muna. Ayan, ang nagaganda ang mga mutya ng Consuelo. Ayan, candidate number 1. Candidate number 2. God bless po sa inyong lahat. Wait lang, patay na natin.
Sa ating Panginoon.
Banal na gawain po dito po sa Barangay Consuelo.
Awitin ang panalangin itinuro ng ating Panginoon sa atin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian.
Doon po yung tulay kahapon na ating nilakaran. Ayan, bababa na po tayo. Pupunta po ako ngayon ng Bulacus. That's it. Okay. Welcome to Consuelo Airport. Yun, yun. Yun ang mga sister. Sanay na sanay. Ako, nakakatuwa. Uy! Let's join. Of course. Ugh.
Patati na kang kaikid. Kumadya ka na tong Bernard.
Akyat.
Wala naman dala na ni.
Thank you po. Mga kapatid, magandang hapon po. Mag-hi muna kayo para makita kayo sa vlog. Ayan. Ayan po yung mga mutya ng Consuelo 2023. Magi-guest po sila ngayon sa Macabebe. Interviewin po sila doon. Sa prank. Attend sila ng gawain ni Yahweh Shaddai anniversary. Wala, tumagas yung mga talabaw. Okay. Thank you. God bless.
Dito ka po dinaan rin?
Doon, ano, may tubig pa yung daan dyan.
Dumadayo po kami basketball.
Doon pa yung simbahan, ang layo.
Dumadayo po kami basketball.
Ha?
Basketball po, naglalaro.
Ah. May sa barangay?
Hindi po, dadayo lang po.
Ah, dumadayo. Going to Barangay Bulacus.
Doon po sa may tabi simbahan.
Oo. Pwede mo nang dalhin doon yun. Aakyat tayo doon sa may tulay.
Paano po natin?
Dati mahirap pumasok dyan.
Wala po.
Dati, pag dito lang yung ayo ko, renta pa akong tricycle mula Sulipan, nandito, 300.
Layo. Mahal po.
Layo. Ito po kakitid yung daan dito, papunta po ng Bulacus. Minsan sa kabila, lalakad ka naman din sa tulay. Importante, sementado.
Sure po.
Oops! Uy! Grabe, tataas pa naman yan, no?
Ay, pa po isa.
Kaya mo yan? Kaya? Sigurado!
<laughs> Katakot po.
Katakot kasi konting ano mo lang, semplang dyan. Naku, diretso ka sa tubig eh. Kasi wala kang pupuntahan eh. Kaya dito sa tubigan, sacrifice talaga. Ay, ang ganda ng gymnasium dyan, oh. Ang ganda ng gym nila. Cover court talaga. Yan na naman, taas na naman yan.
Po, mataas.
Adventure eh, kala mo, sigsag ano. Kaya mo yan. Baba muna ako.
Baba. <laughs> Delikado po.
Ano, baka biglang sumemplang tayo. Sige, kaya mo na yan. Oh, go. Tingnan mo, sasakay ka, magtumbling ka dyan. Sige, diretso mo na. Lakad na lang ako. Oh. Lapit na lang naman. Sige, diretso mo. Diretso mo na lang dun. Baka mahulog pa tayo sa ilog. Yan po si brother, salamat. Inalalayan po ako kasi mahirap po dito. Pag tricycle, di po makakapasok hanggang dulo. Single motor lang po makakapasok.
Yun na po tayo. Pinauna ko na po si brother. Sige! Park ka na dun. Sa simbahan. Kaya ko na ito maglakad. Sacrifice po talaga. Dito pag pumunta ka. Dati, nag-arkila pa po akong tricycle dyan. Mula Sulipan hanggang dito, 300 pesos. Pero hindi po makapasok yung tricycle dito. Naghihintay po siya doon kung hanggang saan lang. Babalikan mo na lang siya. This is it. This is it. Ba? Adventure pag dito pa po na-assign. Basta salamat, may nag-guide po. Mahal din po tricycle dito. Yan po yung barangay Bulacus Parish Church. It is a part of Masantol. Glory to God. Pinauna ko na po yung motor para hindi mabigatan. Nakapagpahinga pa po kasi mag-aalauna pa lang. Yung mga tender maya-maya yan darating na rin po. Yan. This is Bulacus. Pero yung nakaraang vlog ko po noon, naglakad ako dun. Dun, diretso ka dun. Yun naman po yung daan dun, kawayan. Tapos, pag panahon ng baha dito, baha po lahat yan. Wala kang madadaanan. Pwede, nga lang, mag-short. Tsaka sandals lang. Ayan po ang simbahan dito sa Bulacus. Ilang kilometro ang layo nito. Oh, shout out ka muna. Oh, smile. Ano bro? Dali mo sa may silong dun, oh. Mainit. Kaya dun, oh. Sa may kubo. Oh. May tao na. This Holy Rosary Parish, Bulacus, Masantol, Pampanga. Hey sister, how are you? Hindi kayo pupunta ng ano? Anniversary ng ano?
Nawa.
Nawa, makahabol.
<laughs> Nawa ka.
Okay, doon muna ako. Galing po ako ng Consuelo eh. Dito muna kami sa preskong lugar dito.
Doon po kayo kakain kay Sister Light.
Sir Lai?
Sister Light.
Pupunta ako doon?
Sabi na.
Oh, sige po.
Punta daw muna kayo.
Okay, God bless. Sige, sige. Brother, didiretso daw tayo doon muna oh. Doon sa bahay ni Sister Lai, tara. Dalhin mo na siguro. Medyo malayo, lampas pa doon sa school.
Punta muna po kami dun kina Sister Lai. Kasi wala pang tao sa chapel. Maaga kami.
Anong oras po start dito?
1 to 4 dyan eh. Mga darating yan, mga 1:30. Doon, diretso tayo. Kaya? Kaya mo?
Bukan.
Sige. Akyat. Kailangan bumaba. Bumaba. Oh, oh, oh. Baba. <laughs> Dali. Kaya mo?
Baba.
Grabe, nakakatakot.
Malit yung daan.
Baka sumemplang tayo dyan. Sige. Kaya mo na yun. Kunin ko nga yung payong, bro. Eh, sige, sige, diretso ka na. Doon na lang ako mag-ano, angkas. Kaya mo? Mauna na ako. Takot dito, makitid po yung kalsada. Tapos, pag nalaglag ka, ayan, diretso ka sa tubig. Dapat may dala kang sabon para sabay ligo. See? Ay, magkano po yung ganyan? 80. Dito naman, baka puno na yata yung ano ko eh. Lalagyan ko. Wait lang. Let's go.
Dalawa po court dito.
Sige. Uy! Saan ba yun? Ito yun, brother. Ito yun, ito yun.
Gilid ko na.
Tao po. Tao po dyan. Tao po. Brother! How are you?
Mapasok.
Sige. Pasok mo na. Ay, kasya ba?
Hindi, dito na.
Baka may lalabas dyan. Okay lang. Ah, sige, dali mo na muna yung gamit. Saan ba ito naampas? Ayaw mong ipasok, bro. Okay na yun. Pasok mo na siguro. Ito po ang bahay ni brother. Bahay na po nila Sister Lai. Brad, dyan na lang sa labas. Huwag mo nang ipasok. Hey, brother. Di po, ano yan? Talaba. Binigay sa... Galing ako ng ano eh.
Consuelo.
Doon ako natulog. Iyon.
Kain mo naman ni Keka niyan, eh.
Nila brother. Ah. Kumusta?
Okay lang.
Ang Sister Lai?
Atyu ya karin.